Hello guys! Nakikita niyo ba kung sino binibidyohan ko? Yan yung mga dumalaw sa akin dito sa lugar namin. Yang nakaitim na yan, si Christian Vasquez. And yung naka-gray naman, si Chris Villanueva. O di ba? Dinalaw nila ako dito sa lugar namin. Char! So ayan guys, paghihigib pa nila ako dahil walang tubig dito, ipaghihigib ako ni Christian.
Wala ko ng katawan ngayon.
Ayan ang bubuhat, yung malaking katawan niyo.
Kulang na kulang yung binubuhat.
Oh, body! Ang laki ng katawan! Pero wala naman binubuhat ng tubig. Wala naman laman yan. <laughs> Grabe ka macho eh! So ayan guys, dito sila nagsushoot. Dahil kunwari, yung bahay na yun, na yun sa may tindahan na kulay blue na yun, nasusunog. Yun. Kaya sila may mga hawak na timba. O kunwari, magbasabay sila ng tubig doon. Oh, wala pa naman katubig-tubig dito sa lugar namin. So ito naman nagigib na to, ayan si Uno. Hindi siya familiar sa akin. Hindi kasi siya famous, pero parang nakita ko na rin siya sa TV. Seryoso ka magigib si Uno, ayaw tumingin, ay lumingon. Pag lumingon ka sa akin ka, Char.
Dito tayo sa tabi, pampagulo tayo.
So ayan guys, dito muna tayo, tumabi muna tayo kasi baka makuha na tayo ng camera. Mapuko sa akin yung camera, kunin pa nila ang artista. So ayan na si Uno, nag-warm up na siya kasi magbubuhat siya ng maraming tubig. So ayan na guys, nag-go na si Direk, panoorin natin gagawin nila. Aroy, natalisod pa si Uno. So ayan guys, may mga barangay tanod na. Ayan ang mga ano nila, mga talent. Kunwari, nagkakagulo na sila, malaki na yung apoy sa kabila. So ayan, kunwari, nagbabayanihan sila. Nakakatawa lang guys kasi isang tao, pasa-pasa, tapos babalibag kay Kutsumen, ay ibabalik yung timba, ibabalibag. So ayan guys, ganito pala kahirap yung pag-shoot kasi makailang tape na sila niyan. Tapos ulit-ulit na lang yan, napakainit pa naman. At wala pang katubig-tubig ah. 9 o'clock sila nag-umpisa yan. Tapos ngayon, alas 3 na, hindi pa rin tapos. Yun pa rin at yun ang ginagawa nila. Hala, sige, balibag ng mga timba, balibag. So ayan guys, kunwari, mataas na yung ano dito, yung apoy, you know, tumataas na ang tension. Ang dami na nila nagkakagulo. Ang gagaling nila guys, para tayong nanonood sa tunay na buhay. Habang pinapanood ko siya guys, medyo natatawa ako, pero parang pag nare-realize ko, pag sa tunay na buhay mangyari yan, parang naiiyak ko. So yan guys, nagdiriwang na sila kasi yung matanda na ilabas nila dun sa nasusunog na bahay.
Yan, sumisigaw sila ng Darna. Char. Martin pala. Coco Martin. Ay, hindi, Tanggol.
So ayan guys, magagaling na, yan, di pa rin sila tapos, kaya abutin daw sila ng madaling araw. Ito si Uno, grabe, tingnan mo naman makahawak sa akin, oh. Syempre guys, hindi tayo papahuli. Kailangan picture tayo ng mga gwapo at naglalaki ang katawan ng mga yan, guys. Grabe ang katawan. At yung mga bata, ang cute din. Thank you for watching guys. Sa susunod na taping ulit. Bye!